Extreme kung extreme sila sa kanilang mga hilig, sa kanilang pagiging astig. Aba, kahit ang ginagawa ng mga lalaki, hmm, kaya nilang gawin. From sports like basketball to firing range at marami pang iba, papatunayan nila na hindi lang sila palaban. They are just girls who wanna have fun.
Stand by.
Teenager na asintado sa pagbaril. Small but terrible basketball player na referee pa. At kambal na makapigil hiningang tumatalon sa himpapawid. Sila ang mga eba na astig at palaban. Walang inuurungan at hindi magpapadaig sa mga lalaki. fourteen years old pa lang pero sharpshooter na ang teenager mula Alcala, Pangasinan na si Sai Maximo. twenty twenty nang unang sumabak si Sai sa isang national competition sa firing. At simula noon, nagsimula ng pumutok at umalingawngaw ang pangalang Sai Maximo sa larangan ng practical shooting. Patunay dyan ang hindi na mabilang ng mga trophies at plake na kumikilala sa kanyang husay sa pagbaril.
Parang mas gusto ko na ayoko na Barbie yung nilalaro. I want to, to my, uh, parang gusto ko pong maging unique sa mga ibang babae.
Kwento sa amin ni Sai, ang interes niya sa practical shooting ay dahil sa impluwensya ng kanyang ina na isa palang pulis.
Nag-umpisa po ako mag-firing nun nang dahil sa mommy ko. Siya po yung nag-introduce sa akin nun. Binilhan niya po ako ng twenty-two rifle. Try mo to, sabi niya. Tapos nung trinay ko po, nag-enjoy po ako. Nagugulat na lang ako, tapos nagugulat sila na bawat hit ko sa target tumatama. So, this is my gun. Ito po yung gagamitin ko sa U S. As you can see, customized po siya. Meron pong pangalan ko, X Y X Y, Sai Sai. Ito naman po yung magazines ko. May long magazine po ako, tapos may short magazine.
Duling na.
Ang pinagkaiba po nito, itong long magazine, nakakargahan po siya ng twenty-eight bullets. Tapos, ito pong, ah, short magazine, twenty-two bullets naman po. Itong rig ko po. So, ang rig ko po, nilalagay ko po siya dito sa bewang ko. Yan. Ang rig ko po, ang purpose po nito, kasi kapag magfa-firing po tayo, kailangan is nakalagay dito yung barrel. Kailangan, importante, lagi po siyang nilalak. That's why important din po yung rig. Tapos, dito po nilalagay yung mga magazine sa mga magazine pouches niya. Importante po lagi tayo nagsusuot ng salamin kapag nasa firing range tayo kasi ka, may mga pag Yung bullet is napunta sa mga bakal, may tendency na bumalik yung mga tingga niya.
Ricochet. Ricochet siya.
Magre-ricochet. So kapag nag-ricochet siya, maaaring pumunta sa mata natin, mabulag tayo, hindi na tayo makakakita. So kailangan lagi po tayong may glasses. And then lastly po, kailangan po natin ng earmuff para hindi masira yung tenga natin. So kapag uh, in-on po natin to, unti na lang yung maririnig natin.
It is a electronic earmuff na kung saan madidenoise niya yung ingay sa paligid, lalo yung putok ng barel, pero yung boses ng tao, dinig-dinig mo dito.
Yes po.
Are you ready? Stand by.
Isang beses sa isang linggo kung mag-practice si Sai ng practical shooting. Dagdag pa ng dalagita, hindi naman daw ito delikado pero aminado siya na may kamahalan ng hobby na ito. Dahil kada session, abay gumagastos daw siya ng mahigit seventy thousand pesos.
Sa motocross and firing, sa totoo lang po medyo expensive po siya na sports kasi every bala na lumalabas sa baril mo, grabe din yung ano eh. Kasi ako po, once a day, nakaka-expend po ako ng one thousand na bala. So kapag i-compute niyo po yan, parang maabot po siya na seventy-five thousand. So dapat po talaga, gusto niyo yung ginagawa niyo para hindi din sayang yung mga expenses na binibigay sa atin ng mga magulang natin.
Kaya naman kahit magastos, one hundred percent nakasuporta ang mga magulang ni Sai sa kanyang napiling sports.
I don't like our kids na ma-discourage doon sa mga bagay na gusto nilang gawin. Kasi actually, hanggat maaari, we're looking forward doon sa mga possible na pwedeng skills na ilabas ng bata. Nagiging delikado lang naman ang isang bagay na gawin kung hindi proper yung training. So, importante na ikaw mismong parents ang mag-guide sa kanila.
Sa mga nagtataka at magtataas ng kilay kung bakit nakakahawak ng baril ang isang menor de edad na gaya ni Sai, eto naman ang paliwanag ng kanyang daddy Alfred.
Lahat po ng unit na nandito, sa akin nakapangalan at hindi po sa kanya kasi minor pa lang siya. Ito po yung lisensya natin para sa baril na ito. Kung mapapansin nyo po, nakandito po yung make model, yung frame model, anong caliber, and then serial number na nakalagay po ito sa ating mga documents.
May payo si Sai sa mga tulad niyang babae na gusto rin pasukin ang larangan ng practical shooting.
Para po sa akin, what boys can do, can, can girls also can do it. So, para po sa akin, ah, basta may, may, ang tawag doon, may gusto, gusto mo talaga yung ginagawa mo, makakaya mo din kung anong ginagawa ng mga boys. Basta
Ngayong linggo, ibabandera ni Sai ang bandila ng Pilipinas sa Amerika para sumabak sa isa pang kompetisyon. Mula sa amin sa RatedKorina, good luck, Sai!
Kung asintado si Sai sa bawat pagbaril niya, ang kapwa naman niya Ilocana na si Lia, kanyang kababayan, asintado din pero sa pag-shoot ng bola sa hard court. At bukod sa pagiging basketball player, aba, siya'y referee din. Ang tindi, di ba? Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested. Skin Pro. Dito naman sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan, kung ang mga basketball players ang kinikilalang hari ng hard court, siya naman ang kinikilalang batas. Maliit man ang kanyang height, malaki naman ang papel na ginagampanan niya sa bawat laro at liga ng basketball sa kanilang bayan. Siya ang twenty years old na lady referee na si Leah Hardalesa. twenty twenty-two nang maging ganap na referee si Leah at mahigit four hundred basketball games na ang kanyang pinagrefereehan. Kahit babae at kinulang pa nga sa height, hindi ito naging hadlang kay Leah para makahiligan ng sports. Pero bago maging isang basketball referee, si Leah ay varsity player din pala. Isa daw sa kanyang idolo ang tinaguriang Pinoy Sakuragi na si Marc Pingris.
Pag una po ang pumasok sa court na makikipaglaro sa kanila, ang una nilang tinatanong, bakit ka magbabasketball? Ay, magbabasketball ka? Bakit di na lang volleyball laro? Sabi ko po sa kanila, kaya nyo, di mas kaya ko. Yun ang feeling ko kasi kapag naglalaro ako or na-imagine ko yung sarili ko na naglalaro ng basketball, feeling ko ah, kakaiba siya.
Kwento ni Leah, kung titingnan mukha lang daw madali pero mahirap at komplikado ang trabaho ng isang referee. Pero mas gusto raw talaga ni Leah ang maging referee kaysa maging basketball player.
Mas mahirap maging referee kasi lahat ng sisi na sa'yo. Kapag La, kapag player ka lang, ang sisi lang sa'yo is yung pagkakasanay mo na yon. Hanggang doon lang. Pero kapag referee ka, kakalat pa yan sa iba. At mas, mas makikita pa yan ng ibang mga, mga tao. Meron yung mga tina-, kine-question yung mga tawag ko, pero bilang isang referee, kailangan ko panindigan kung ano yung nakita ko dahil kung ano yung nakita ko, alam kong tama yung nakita ko.
Ah, para sa akin po, ah, challenging siya. And also, hindi lang, hindi lang din siya challenging, kundi napaka-unique din po. Kasi of course, pag sinabi natin yung basketball, usually pumapasok po sa isip natin is para sa lalaki. Ah, for me, hindi po. Ah, para sa lahat po talaga.
Nakakamangha po kasi kahit na babae po sila, kaya po nilang mag-referee at mag-provide po ng quality po na at makapa, makatulong po sa mga kabataan at maging maging inspirasyon po sa mga ibang babae kasi hindi lang po sa para lalaki po ang pagre-referee, pati rin po sa babae.
Sa aming experience, ah, nakasama kasi namin si Kyle, ah, matagal na. Nakita ko yung ano, parang ah, mas ah, mas maganda yung approach ng mga players pag babae. Kasi parang ah, nandun yung paggalang ng mga players sa mga babae. Wala akong nakikitang difference ng mga ah, judgment or calls ng mga babae. And then sabi ko nga sa inyo kanina, ah, mas nakikita ko yung respeto ng mga players pag babae yung nag-officiate.
Pero pag-amin ni Lia, dahil sa pagiging mapisikal na laro ng basketball, nung una'y hindi ito agad natanggap ng kanyang magulang, pero kalaunan, nakuha na rin niya ang suporta nila.
Noong una ayaw niya kasi siguro, ah, may doubt siya na baka hindi ko kayanin. Pero pumayag lang din siya.
Uh, kinakabahan ako, syempre, pisikalan yung ano eh, yung basketball.
Siyempre, may pasample sa amin si Lia kung paano siya nagre-referee. Itinuro niya sa amin ang ilan sa mga basic at tamang pagtawag sa bawat violation sa basketball.
Pag technical po, ang gagamitin po natin lahat. Pero kung kapag, ah, timeout yung gagamitin natin, isang finger lang po, yung index finger lang po yung ipa-plug natin.
Kung si Lia ay na-master na ang pagpasa at pagsalo sa mga lumilipad na bola sa hard court, mapapabilib naman kayo dito sa nakilala namin. Para lang naman silang mga lumilipad na superhero sa himpapawid. Sila ang kambal na skydiver, sina Kikay at Kukay.
Literal na sky is the limit naman ang paboritong hobby ng kambal na sina Kikay at Kukay mula Las Piñas. Ang nakakalula nilang bonding, impluensya daw ng kanilang tatay at nanay na parehong mga skydivers.
No, we wanted to try it ever since before pa. I think our dad also um, encouraged us 'cause he said if we were to jump, we would be one of the youngest, if not the youngest.
The youngest.
So we, so we were like, of course, let's go!
Mm. Mhm. <laughs>
I encourage them to get into the sport, more of get into whatever I do, because of their gender, because they're females. And uh, I thought that uh, having these skills, whether it be skydiving, shooting, martial arts, uh, uh, archery, it would be a bonus and a plus for them, and it would be an advantage, especially on the security side of it.
Pero si Kikay, may isang hindi makakalimutang experience sa skydiving. Abay muntikan na daw kasi siyang mapahamak at kung nagkataon, pwede niyang ikinamatay.
<laughs> Pagtalon ko, you're supposed to be like this, right? Your chest is facing the ground, your back is facing the sky. What happened to me was that I ended up falling like <laughs> this. So baliktad. We call it blue-green?
Blue, green, blue, green.
Blue, green, blue, green. So it means you're flipping kasi. So you see blue the sky and then green the ground. Blue, green, blue, green, blue, green. And it's not safe to pull your parachute when you're unstable 'cause it might tangle up and you
What's memorable about jumping in general for me, um, when you get it right and you're stable, you can see, normally though, when you look at the horizon or when you see a mountain, um, parang stable ka lang. But this one, you can see ito yung top ng mountain, tas magiging... <laughs> So, it, it's a nice view.
the view.
Yeah.
Dinemo sa amin ng kambal ang tamang porma at paraan kung ano ang dapat gawin sa oras ng pagtalon sa eroplano.
You get, this is the form we want when we're falling, when we're skydiving, so that we are stable. So first, we have to have a hard arc so that the, uh, center of mass is down here in your abdomen area. And then we want the feet bent, the legs bent, feet par-, um, parallel from each other. This one also should be parallel. one thousand, two thousand, three thousand, pull! Okay, so notice she does this so that other skydivers can, other jumpers can see, know that she is gonna pull, so go away from her so that you don't hit each other.
Ang halaga ng bawat skydiving experience, medyo nakakalula din ang presyo, no? Pumapalo din ang halos twenty thousand pesos. Aminado sina Kikay at Kukay, bagamat may kaakibat na peligro ang kanilang libangan. Heaven naman daw sa pakiramdam kapag lumilipad sila sa langit.
So after pull, the canopy is gonna open after around three seconds. And then you're gonna check the canopy if it's open, if it looks like a canopy. If it looks like a canopy, you get the risers and go to half brake. Okay, then from half brake, we have a radio on the, uh, student, and you just have to listen to the command. So turn right, turn right, and turn left, and then full glide. Full glide means all the way up, so that's your full speed. And then half brake to slow down. And then once you see you're around as tall as a man, you go full brake, oh, full glide. And then you're gonna hear the command, brake, brake, brake.
Nang tinanong namin ang dalawa ng kanilang bucket list, pangarap daw nila na makapag-skydive sa Dubai o di kaya sa New Zealand.
Either Dubai or New Zealand. Kasi Dubai, I think slightly different because you can see, yeah, yeah, it's not open field compared sa Pam- uh, Pangasinan.
It's a city. It's a city. Pangasinan.
Girl power! Hindi talaga basihan ang kasarian sa kung ano ang kaya at hindi natin kayang gawin. Dahil kina Sai, Lia, Kikay at Kukay, kakasa sila kahit anong hamon. G na G silang makipagsabayan sa mga boys. Kung ano ang kayang gawin ng mga lalaki, abay mas kaya daw nilang gawin at pwede pang higitan. Huwag natin kakalimutan the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit. Ayan. Kilikili Kit has the Deo Roll-On sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the Deo Roll-On for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi by day. And at night, para manuot ang whitening, you have the Kilikili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na malinis na ang kilikili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your kilikili.